So guys, uwi na ako guys. Ay, hindi pala. So balikan ko ito bukas, mag-dress ako. Sana hindi siya ganong mainit bukas guys. Ano ba yun? Picture ba yun? Hindi ko alam kung nag-picture ba yun guys. Bakit naka ano? So yan, yan may mga kainan doon. Gusto mong bumili. Yun guys, mga pagkain dito guys. Yan. Iikot ako guys. So hanggang doon yun guys, may mga kainan. So hindi na ako pupunta doon kasi nahiya ako. <laughs> Basta, basta maraming pagkain dito guys, hindi ka magugutom. <laughs> Nahiya lang ako kasi di man ako bibili. <laughs> Kumukuha lang ako ng vlog, hindi ako bibili. So thank you so much for watching and please follow me. Bye for now.